Hello Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April 21 to 27. Tulad po nakagawian, ay kunin nyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Libras po iyon. Kaya patalasin nyo po ang inyong intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, pati rin po sa mga hindi nag-skip ng ads at saka po sa mga nagdo-donate po sa ating channel. Thank you po again for your generosity and kindness po. So Libra, ano naghihintay sa iyo ngayong April 21 to 27? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Eight of Wands. Beautiful, good news agad. In the area of what you want, you have the Ace of Wands. In the area of what you need, you have the Queen of Pentacles. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Two of Swords. Beautiful. In the area of your near future, meron kang Ten of Swords. Okay, pag-usapan natin yan later. In the area of your challenge this week, Libra, meron kang Nine of Wands. In the area of your fortune, meron kang King of Swords. Wow, okay. Desisyon, paninindigan, pag-usapan natin yan. In the area of your divine advice, meron kang Three of Cups. Beautiful. And your outcome this week, Libra, meron kang Ten of Cups. Wow, harmony, happily ever after card ito. Kaya meron kaligayahan, kasaganahan, beautiful, beautiful family life. Pag-usapan natin yan later. At the bottom of your deck, you have the Seven of Pentacles. Ano daw yung mga bagay this time, Libra, na inaabangan mo o hinihintay mo na mabuo? Meron ka bang hinihintay na resulta o good news? Good news. Meron ka bang hinihintay na mga papers o kaya approval from someone o kaya tawag o kaya mabuo yung mga bagay na hinihintay mo, mabuong bahay, mabuong bayad, mabuo na yung benta, ganyan. Magkaroon ka na ng enough client para mabuo yung quota. May something in your life na talagang inaabangan mo and kind of like you're thinking of, worth it pa ba ang paghihintay ko? Worth it pa ba ang pagod ko? Am I doing the right thing? Saan ko pwedeng baguhin? Ano ang kailangan kong i-rectify? Ano ang kailangan kong i-upgrade? Ganyan. So this time, there's a lot of those kind of elements sa buhay mo this time na parang iniisip mo, ano yung mga enough ways for me para lalong bumilis yung pag-acquire ko at pagkuha ko ng resultang hinihintay ko sa buhay ko. Meron dyan, I don't know why biglang pumasok sa isip ko, meron dyan naghihintay na parang job order o parang tawag na lang talaga, parang, huy, pwede ka na, tawag ka na ng agency, makakalipad ka na, ganyan. So, there are a lot of things na hinihintay mo this time. Started po tayo at the center, you have the Eight of Wands. Good news ito, paparating na. I'm seeing you getting the things very quick, very quick ito. Magugulat ka na lang nandiyan na. Bunga ng mga paghihirap mo at hinintay mo. God is telling you you're on the right direction. You're on, kung ano man po yung pinagdadaanan mo this time, I know siguro mahirap, nakapagod, nakakalito, sawang-sawa ka na rin sa pagod, ano. Pero sinasabi ng spirit guides mo napakalakas na Nasa tamang direksyon ka daw. I know, ang hirap, ano no, ang hirap isipin na parang, ha, nasa tamang direksyon ako, eh, nahihirapan nga ako this time. It's like God is preparing you for the big shift, for ano yung mga bagay na gusto niya ibigay sa'yo, hinahanda ka niya. Parang ngayon, kailangan mo daw maging matatag, kailangan mo daw maging handa. And dito nakikita ko na parang super laser focused ka sa mga bagay na gusto mo makuha. You're on the right track. That's what I'm hearing. Talagang yung eye mo nasa prize. At gawin mo lang yan, ipagpatuloy mo yan, be consistent, and be, parang sinasabi ni God na huwag ka daw mapagod. Huwag mong hayaan na lumaylay yung energy mo sa pagkuha nito. Lagi mong panatilihing mataas ang frequency mo sa minamanifest mong outcome o minamanifest mong dreams para lalo mo siya ma-magnetize. So I'm really, really happy for you. This is really a good card. Good news. On the right direction. Parang daanan mo lang, huwag ka mag-alala, parating na yung parating. Okay? The Eight of Wands being clarified with the Hierophant. Ooh, something about, I don't know why, pero meron ba sa inyo nag-aaral ngayon o parang exam? Hinihintay ka bang exam? Whether nag-exam ka sa bagong trabaho, meron bang kailangan na training sa bagong trabaho na yan, o kaya meron bang, I don't know why, kung, di ba pag nag-a-apply ka, meron pang mga tests, meron pang medical exams, meron pang interview, meron pang next level of interviews, may next level pa of training. Now, I'm seeing you getting it with a good news, pero kailangan daw tiyagain mo ha, huwag ka mainip. Daanan mo lang yung proseso na yan kasi kinakailangan daw yan. Parang pinapakita dito, kailangan mo daw i-prove yung iyong range sa mga bagay na kaya mong mapag-aralan at kung ano yung parang skills set mo, ganyan. So, daanan mo lang daw yung proseso na ito at talaga namang makukuha mo ang magandang bunga at the end. Kaya kung kinakailangan pag-aralan ng isang bagay, kung kailangan dagdagan pa ang knowledge mo, patunayan sa kanila kung ano yung mga napag-aralan mo na before, pero samahan mo rin daw ng additional learnings on your own para pagdating dun sa actual interview o actual exam o kailangan mo pang ipasa yung ganito, ipasa yung ganyan, ay makuha mo siya agad. For those waiting for a certain call, paparating na daw siya, nandiyan na, malapit na. And just daw kalmahin mo daw yung sarili mo. Always pray more. That's what I'm hearing. Kasi Hierophant is also about, kasi parang pare ito eh, parang priest ito, parang siyang si Pope. Parang siya yung ugnayan natin kay God. So make sure na palakasin mo rin daw yung spiritual power mo and you have God's blessing. May basbas ka. At nandito na yung good news, nandito na yung resulta. So congratulations. In the area of what you want, you have the Ace of Wands. You want a brand new life. Gusto mo na magsimula. Gusto mo na tong puntahan. Gusto mo na tong gawin agad because Ace of Wands is like a new opportunity, a new job, promotion, a new life, out with the old, in with the new. Tignan mo ang ganda-ganda ng image. Ano, bagong simula. Papasibol pa lang yung araw. You have butterfly here as a symbol of transformation. Bagong simula, bagong buhay, ganyan. At talaga nagbo-bloom yung bulaklak mo kasi parang dito ka talaga nakatadhanang pumunta at ito yung bagong simula, bagong buhay para sa'yo.
Ito yung mga bagay na gustong-gusto mo this time. Siguro masyadong magulo ang life mo now. Siguro gusto mo talagang makapagsimula ulit somewhere else. Ayaw mo na ng mga nakagawian. Ayaw mo na ng parang sawang, hindi naman sawang-sawa, pero parang alam mo na itong buhay na ito ay hindi ito lang yung parang gusto mo sa life mo. Meron ka pang gustong i-level up sa buhay. Gusto mo ng bago. Gusto mo na ng kumawala sa ginagalawan mo ngayon. I'm hearing na handa ka rin gawin para lang makuha itong bagong simula na ito. So the Ace of Wands being clarified by the Lover's card. Yes, I'm seeing here na you're ready to do for the things that you want talaga with the Lovers. Lovers kasi hindi lang to tungkol sa mga karelasyon o sa tao, tungkol rin sa mga pangarap o mga bagay na pinipili mo. Kasi nakikita mo eh. Pakita ko lang ha. Ito mga pinili mo, whether trabaho ito o negosyo o passion project o desisyon, nakikita mo yung magandang kinabukasan mo dyan. Nakikita mo kung gaano siya ka-promising, kung gaano siya kaganda, at kung gaano siya magbibigay sa'yo ng mas magandang kinabukasan. Kaya inilalaban mo ito. Kung halimbawa, gusto mo mag-Japan pero wala kang kaperahan now, o kaya mahirap yung mga requirements, o kaya yung exam, kailangan pa mag-aral ng Nihongo, ganyan. Pero naniniwala ka sa magandang dulot nito, sa magandang kinabukasan. Kaya handa kang mag-sacrifice in order for you to get it. And yung mga hirap na yan, yung pagod na yan, magbibigay talaga sa'yo ng magandang resulta. Especially here, in the area of what you need, you have the Queen of Pentacles. Kung may mga bagay daw, parang nahihirapan ka this time sa pagbuo ng mga plano, sa pagbuo ng mga gusto mong makuhang resulta, parang kailangan mo daw maging madiskarte. May mga bagay daw na kailangan mong daanan na mas mabilis ka makakapunta doon kumpara sa traditional mong ginagawa this time. Parang ito yung daan, ito yung sinasabi ng mga tao na traditional way of acquiring the result. Pero kung madiskarte ka daw at talagang alam mo yung street smart ka, makakahanap ka ng ibang way at makakahanap ka ng ibang pasikot-sikot para mabilis mo ma-acquire yung mga gusto mo. So, spirit guides also are telling you na, huy, lahat ng kailangan mo nasa iyo ha. Lahat ng mga paraan nasa iyo. Masyado ka lang daw clouded at naiinip at saka nagdududa sa mga bagay na gusto mo makuha. Kaya parang hindi mo mahanap yung tamang plan o tamang step. Pero paalala nila na, huy, nasa iyo ang mga kakayanan mo, nasa iyo ang mga ways. Kayang-kaya mo yan. Huwag mo daw pagdudahan ang sarili mo. Everything that you need is here, moving forward. Okay, Queen of Pentacles being clarified by the King of Pentacles. Wow, King and Queen is here. Tingnan mo naman. Queen of Pentacles and King of Pentacles. Kaperahan ito. Nasa iyo daw ang kapangyarihan. Parang meron kang Midas touch. Yung parang kahit anong hawakan mo magiging ginto.
Especially here. Wow, napakaswerte mo, Libra. Lahat ng bagay na gagawin mo from now on, you will get the good result. Mabilis mo ma-acquire yung kaperahan. Kung gusto mo magsimula ng negosyo, kikita ka agad dyan ng mabilis. Kung gusto mo mag-abroad agad-agad, makukuha mo agad yung job offer. Kung gusto mo magsimulang anything, simula anything, para mabilis ang swerte this time, yung blessings, yung biyaya, especially you have the blessing here from God. Parang sinasabi dito na, gawin mo na, sugurin mo, gawin mo yung mga plano mo, at nandyan yung swerte, nandyan yung kaperahan, nandyan yung abundance. Congratulations, Libra. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Two of Swords, meron kang desisyon na nagawa itong mga nakaraan. Kaya naapektuhan itong Eight of Wands mo. Ito ang nakaapekto dito. Kaya parang laser focus ka, parang sige, so good, kukunin ko yun. Andiyan yung mga sibat, oh, ina-acquire mo talaga makuha yung mga yun. Because you have decided in the past na ito yung path na pupuntahan mo. Naging mahirap ang desisyon mo na ito. Hindi mo alam kung magbubunga ba siya ng maganda o kung tama ang kahihinatnan. Pero you have decided on this. And talagang clear sa mind mo eh. Yun yung nafe-feel ko dito. Clear sa mind mo kung ano yung gusto mo makuha at kung ano yung tatahakin mo landas. Kaya ang lakas sa loob mo na talagang mamili sa mga bagay-bagay. Pero nandun din yung pag-asa sa puso mo na God, direct me on the right path. God, tulungan mo ko, alalayan mo ko papunta sa mga bagay na ito. Kasi ang tagal ko na po naghintay. That's what I'm hearing. So, i-clarify natin si Two of Swords. You have the Eight of Cups. Yes, meron kang tinalikuran talaga. Eight of Cups, like walking away from things, person, or places, or endeavor na alam mong hindi na mahalaga sa'yo. Feeling mo tapos na yon, napiga mo nang kailangan mong pigain doon, wala nang patutunguhan yon. Kaya you chose to walk away and decide na parang ito na po yung pupuntahan ko. Kung parang halimbawa, dati ayaw mo mag-abroad kasi may trabaho ka dito. Pero itong trabaho na to, na-realize mo na, uy, ang liit ng sweldo, hindi kasya para sa pamilya ko, hindi ako makaipon. And then biglang may nagbukas na pinto abroad, gusto mong gawin. Kaya parang nag-decide ka na, okay, iwan ko na to at pipiliin ko na itong isang bagay na ito na mas malaki ang potential for me. At kaya ngayon yung iyong isip at iyong puso, ang iyong dedication ay talagang nakatutok dito para lang makuha ito. And now you are ready to have it. I'm seeing you getting also advices from other people kung paano siya magagawa ng tama. And meron ka talagang blessing dito. So pray more daw, pray more. Palakasin ng spiritual power para lalong pakinggan ang iyong mga dasal at makuha mo yung frequency of manifestation mo. Ito ang very interesting. In the area of your near future, Ten of Swords. Usually, Ten of Swords parang lugmok, mahirap, hindi makabangon, hindi makatayo, ganyan, di ba? Pero ibang nararamdaman ko sa iyong Ten of Swords. I'm seeing here, end of a struggle. Meron mapuputol sa life mo this time, whether end of sugal, end na of bayarin, end na of utang, end na of a struggle about something. Meron ka bang in-struggle this time? Whether health mo ba yan o kaya Conflict with other people, meron ka ba nakasamaan ng loob, may kaaway ka o kaya kapitbahay mo hindi mo kasundo, o kaya may away kayo sa pamilya, magkakapatid, nag-aagawan kayo sa lupa. I'm seeing here, may pagkatapos daw sa gulo na yan. Parang yun ay pinakarurok, pinakadulo na yan ng paghihirap dyan. And mare-resolve na yung bagay na yan. And I'm very, very positive with this one na end of a struggle for this. Okay? The Ten of Swords being clarified by the Death card. Yes! End na talaga, transformation na ito. Parang kung ano man yung mga bagay na talagang pinaghirapan mo, na talagang lugmok na lugmok, wala kang makitang outcome, wala kang makitang solusyon, bigat na bigat na yung dibdib mo, likod mo, batok mo, ulo mo, kakaisip kung paano to lalagpasan. Siguro, pwede rin to mga utang, mga pinagkautangan, problemang pinansyal. This time, in the near future, after you get the good results, I'm hearing talaga may transformation sa life mo. Everything's changing in your favor. I'm seeing a brand, halimbawa, brand new house or a brand new life dahil nabayaran mo na yung mga utang, ngayon makakaipon ka na ganyan-ganyan. Or dahil nakasettle ka na sa isang bagong trabaho, sa isang bagong endeavor, unti-unti mo na napupundar yung mga bagay sa pamilya mo. So, if you're thinking of your life right now, I'm sorry, nadidighay lang ako ha. If you're thinking of your life right now, I'm seeing na in the near future, there will be changes for the better. So congratulations, yakapin ang mga pagbabagong magaganda na hatid ng kapalaran. Congratulations. In the area of your challenge this week, you have the Nine of Wands. This time, especially sa Nine of Wands kasi parang wounded warrior ito eh. Lahat na ng bagay ginawa na niya, lahat ng way, strategy, sinubukan na niya, pero hindi siya sumuko. Nadapa na siya, bumangon, nasubsob, naputikan, pero bumangon pa rin siya kasi nasa isip pa rin niya, nasa puso pa rin niya yung pag-asa at saka yung paniniwala na kung ano yung gusto niya makuha ay makukuha niya. Ang challenge sa'yo this week, especially lumabas siya, huwag ka daw susuko, huwag ka daw malilingat, huwag ka daw mainip, huwag ka daw magduda sa iyong path. This is like, parang nasa ano ka pa lang eh, chapter 1, chapter 2, chapter 3. Daanan mo lang, malapit na, matatapos mo na rin. Makukuha mo na yung ending ng libro at nandun na yung good start and good news para sa'yo. Patunayan mo sa iyong spirit guides, patunayan mo sa Diyos, patunayan mo sa mga tao sa paligid mo na kakayanin mo at malalagpasan mo at makukuha mo yung hinihiling mo, okay? The Nine of Wands being clarified by the Three of Pentacles. Now is the right time also to mingle to other people. You have 3-3 here. I'm hearing you are loved, you are taken care of by your spirit guides, by your ancestors. Pero ka ba namayapang lola o tita o kamag-anak na <laughs> sobrang malapit sa puso mo? I'm hearing you are being taken care of them. Yung mga ancestors mo yon, ang iyong spirit guides.
And kahit daw napapagod ka, kahit daw nahihirapan ka, maraming tao sa paligid mo na nandyan para suportahan ka, para alalayan ka. So hanapin mo daw yung tribe mo, hanapin mo yung support group mo, at yun ang magbibigay sa'yo ng additional motivation, additional lakas para kayanin yung mga pinagdadaanan mo. Okay, Libra? In the area of your fortune, you have the King of Swords. May mga bagay daw this time na talagang paninindigan mo. Merong magandang resulta yung mga bagay na inilaban mo dati. Especially, nasa area siya ng fortune. Parang ngayon, you are the leader of your life. Merong magandang resulta yung nangyaring pinanindigan mong action before. Meron kang pinutol na ugnayan with someone eh. O meron kang inaksyonan na tao na parang hindi ka na pwede sa buhay ko, kina-cut na kita sa life ko. O kaya meron kang desisyon na parang taliwas sa gusto ng ibang tao pero sa'yo naniniwala ka na ito yung desisyon na tama for you. And malinaw sa isip mo na, yeah, nasa akin yung totoo, ako yung totoo, sa akin papanig ang katotohanan. And you fought for it. Talagang pinanindigan mo siya. And I'm seeing people are, parang ngayon namulat na rin yung mga mata nila. Nakita nila kung gaano katama yung mga naging desisyon mo at kung paano mo inilaban yung mga bagay-bagay. I'm seeing you continue fighting for what you want. Continue fighting for the truth. At lagi mo panindigan ng mga bagay-bagay because maganda ang balik niyan sa'yo. At makukuha mo yung mga karapat-dapat at mga bagay na deserve mo. Okay, Libra? The King of Swords being clarified by the Two of Cups. Ooh, I'm seeing dito, this time, be smart. I don't know why. Merong mga agreement with other people na pinanindigan mo. Parang merong mga pag-uusap. Pwedeng ikaw, love life mo, o kaya ikaw, kanegosyo, o kaya ikaw and other people, anything, anyone in your life na parang meron kayong agreement, meron kayong ugnayan, meron kayong kasunduan, ganyan. And meron kang pinanindigan na bagay doon. You're very smart this time. At talagang nakita mo, parang, teka, hindi pabor sa akin tong bagay na to. At tapos inilaban mo yung mga bagay na yan. Pinaglaban mo yung karapatan mo, yung pabor, dapat pabor sa'yo, at saka pantay at patas. I'm seeing you getting a good result from this. Napatunayan mo sa kausap mo, sa kaugnayan mo na tama ka at fair ang mga nilalaban mo, and you will get the good result from this. So congratulations, people are noticing you, people are approving the mga bagay na gusto mong ipa-approve, at makukuha mo yung yes. If you're asking things sa life mo this time, Libra, the answer is yes. Congratulations. In the area of your divine advice, ang paalala sa'yo ni Spirit Guides mo, learn to have fun. Ito ang panahon daw para magsaya ka, panahon para maglibang ka. I know marami kang inaatupag at tinatrabahong bagay. You're very focused nga with the Eight of Wands here sa mga bagay na gusto mong ma-achieve. Pero ang paalala sa'yo ng Spirit Guides mo na learn to play din. Mag-enjoy ka, go out, mag-videoke ka, manood ka ng sine, manood ka ng TV, mag-YouTube ka. May mga panahon para mag-relax, okay? Yun ang kailangan mo daw hanapin. The Three of Cups being clarified by The Seven of Cups. So, may mga bagay ka doon na gusto ma-achieve with your life. And I'm thinking na this time daw, maghanap ka ng maraming ways to relax. May mga point kasi na parang feeling mo, ayoko niyan, gastos lang yan. Ayokong pumunta dyan, maraming tao dyan, o maraming dapat gawin. Or parang you're losing sight kasi of, you're losing sight of the happiness because ang dami-dami mong gustong gawin. Ang dami-daming parang ayaw mong simulan kasi naka-laser focus ka nga sa isa. So, nalulose mo yung parang enjoyment and experience. So, now, this time around, learn to be happy daw. Learn to be enjoy. Kung may magaya daw, I'm hearing, kung may magaya, pumunta ka because there will be reunions there. At yung reunion daw na yan, magkakaroon ka ng maraming opportunity. Whether love life, o kaya bagong trabaho, bagong connection, bagong business partner. So if someone is asking you for a reunion, party, o sa fiesta, may mag-iimbita sa'yo sa fiesta o bakasyon, sumama ka daw because doors will be opening up for you there. Okay? So wag kang maghumindi, wag kang humindi sa mga imbitasyon na mag-relax o mag-party. Wag mo daw pigilan ang sarili mo this time because doors are opening up for you sa mga lugar na yon at pagkakataon na yon, okay? Ang iyong outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. First, let's have additional messages from the divine. We have number 10. Kung importante po sa inyo ang number 10 or 1 and 0, there is a confirmation that this reading is for you. You have Buffalo Spirit. Nakita ba kayo ng buffalo anywhere? There is a confirmation that this message is for you. The abundant universe will provide. Sabi ko sa iyo, di ba? Hintay ka lang. Bibigay sa iyo ng universe, ng Diyos, yung mga bagay na kailangan mo. Sobra-sobra pa, o di ba? Another message, crossing bridges. It's time for healing, connecting, mending, and releasing. Pasok ito sa advice sa'yo. Makipag-connect ka daw with other people. Kailangan yung bridge mo ay, yung connection mo with a lot of people ay magdudulot sa'yo ng mga pintong magbubukas. Okay, opportunities and another chances for a lot of abundance. Ito ang area na kailangan mong pag-focusan ngayong buong linggo, Libra. You have blame. I accept responsibility for my well-being. So, enough na daw ang paninisi sa mga maraming bagay. Now is the right time to own up sa mga bagay na ginawa mo at mga bagay na pinagdesisyonan mo. This is your life and owning up to this will make you grow, okay? In the area of your outcome, Libra, you have the Ten of Cups. Whoo, happiness, harmony, love, talagang happily ever after card. Meron ka bang hinihintay na mabuong bahay? Andyan na, mabubuo na yan, malapit na. Meron ka bang hinihintay na parang papeles o pagbebenta ng gantong property, pagbili ng gantong property, pagbabate sa family, may mga anak ba sa family nyo? May mabubuntis yan? I'm hearing may mabubuntis. Wow.
May hinihintay ka about pregnancy. This is a confirmation that is andyan na ang panagbubuntis. Meron na mabubuong baby. So congratulations. Ngayon lang pumasok yung message na yan. If you're waiting for babies, andyan na. If you're waiting for something within the family, may kaperahan, may solid na foundation for you and your loved one. So congratulations. Ten of Cups being clarified by the Seven of Swords. So may mga bagay daw this time na parang sarilinin nyo muna with the family. May mga good news pa paparating, may mga bagay na magaganda, mga abundant things na wag nyo daw muna ipamalita, wag nyo daw muna i-share with other people because alam mo naman, mga tao dyan sa paligid, hindi lahat yan ay totoo sa'yo, hindi lahat yan ay after your happiness, after your well-being. So make sure na yung mga private things ay ipanatilihing private at dapat lang makaalam ng mga magagandang kaganapan at positive things ay yung mga importante sa'yo at mga minamahal mo. And for others, hayaan mo lang silang clueless sa mga bagay na gusto mo. I'm seeing here na meron ka daw tinatayong project o endeavor para sa buong pamilya. Kung may inaasikaso ka, now is the right time daw for you to be strategic. Maghanap ka ng tamang tactic para daw makuha mo yan at mag-yes sa'yo. Whether visa yan o kaya ang mga papers o kaya approval for land, ganyan. Magkaroon ka daw ng tamang strategy para mas makuha mo yung tamang sagot dyan. Okay, Libra? That is your April 21 to 27 reading. Sa po kayo naka-resonate, sa po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.